Mga Mars. Ano tayo, Mars, mag-ready tayo ng ano, Mars. Ngayon lang ako ulit nag-video, Mars. Ngayon ko lang naisipan ulit, Mars. Mag-ready tayo ng ano, Mars. Pagkain sa ating mga anak. Sarap ng buhay na, Mars. Tulog pa, Mars. Ito, Mars, sinangag na kanin, Mars. Nakikita nyo na, Mars. Mars, sinangag na kanin. Paborito to ng aking anak na lalaki, Mars. Pagising nila, Mars, naka-ready na yung pagkain nila, Mars. Kali natin, Mars, kay mahal ang bigas, Mars. Joke lang. Kali natin yung ano nila, pagkain. Yung pangalawa ko, Mars, di mahilig sa ano, Mars. Mahilig yun sa yung pinggan niya, Mars. Kanya-kanya kami pinggan, Mars. Ito, Mars, pag may blow. Sa anak kong lalaki to, Mars. Hindi kami pwede gumamit ng hindi aming ano, Mars, kasi ayaw ko, Mars. Ito naman orange, paborito ko, Mars. Orange ang gilid, Mars. Kaya tanda namin yan, Mars. Yung sa anak kong babae, Mars, pula sa kanya. Yung sa aking asawa, lalaki. Ay, siyempre lalaki asawa ko, Mars. <laughs> Mali-mali talaga ko, Mars. Anak. Yan. Sarap yan, Mars. Tapos, Mars, may alamang tayo, Mars, pero hindi natin ano ng alamang, Mars. Bigay lang to ni Ate Jane, Mars, yung alamang. Sarap, Mars. Hindi nasarapan yung mga anak ko, Mars, kasi mahilig sila sa matamis. Ako, mahilig ako sa maalat, Mars, kasi medyo malaki lang. Pinarito natin, nilaga muna natin, Mars, bago pinarito, Mars. Namili ako ng ano, Mars, ng gusto nila kasi yung aking anak na lalaki gusto itong hita, Mars. Kaya ito ang ilagay ko dito sa ano niya, Mars. Yan. Yung anak ko naman babae. Di ko alam, Mars, kung gusto niyang sinangag, Mars. Pero bigyan ko na lang din siya, Mars. Ito sa kanya, Mars, kulay pula. Mamaya na yung orange ko, Mars.
Kunti lang kumain yung anak kong babae, Mars. Kunti lang din ano natin sa kanya. Ala, lumikot yung manok ko, Mars. Kita nyo yun, Mars? May gumalaw, Mars. Kasi dito sa bahay namin, Mars, sanay na kami, Mars, na may ganyan, Mars. Ito, Mars, ah, ang ganda ng pagkapatong, magalaw ba ito basta-basta, Mars? Mabigat pa, ang laki. Oh. Kita mo yan, Mars, may biglang gumanon, Mars. Mamaya i-rewind ko yan, Mars. Panoorin nyo, Mars. Diba nandito lang ako, Mars. Tulog pa, tulog pa mga anak ko, Mars. Ako lang dito, Mars. Pero kinilabutan ako, Mars. Ito yung balahibo ko, Mars. Kaso lang, di halata, Mars, kasi maiiksi pala yung balahibo ko, Mars. Hindi pala masyadong ano, Mars. Ano kasi itong, dito na halos lahat ng apartment namin dito, Mars. Ganito, Mars, may nagparamdam, Mars. Kaya, sanay na kami, Mars. Ito sa anak ko, Mars, konti lang, Mars, kasi hindi siya mahilig. Meron din pala akong ginawang sweet and sour, Mars. Mars, oh. So, hindi maubos, Mars. Kahapon pa yan, Mars. Ito naman sa anak ko, Mars, yung wings. Kanya-kanya silang paborito. Tapos, Mars, takpan ko muna to, Mars, kasi mamaya pa sila kakain. Kaya ito, dito. Ay, ano pa siya, Mars. Kasi nagsandok na ako, Mars. Ano muna ako ng akin pala, Mars. Kasali pala ako dito, Mars. Wala, wala na pala ako ano, Mars. Wala pala naubusan, Mars. Kaya na lang natin ito, Mars, kasi sayang. Pakamahal ng bigas, Mars. Alam mo itong luto na to, Mars. Bigay lang to, Mars. Bigay ng asawa. Bigay sa asawa ko, Mars, sa trabaho niya, yung gwardiya. Yan, Mars. Ang ganda, Mars.
Yan, Mars, sa totoo, Mars, dito sa amin, Mars. May mga marinig ka minsan ang gripo, nagbubukas na. Hindi naman namin binubuksan. Dati ang TV namin, pinapatay hindi. Tapos, pag nag-cellphone kami, Mars, ng hating gabi, Mars. Ano, Mars? Eh, hindi malakas yung sounds. Kasi medyo may pagkabingi ako, Mars, pag nagsiselfone ako. Bago kasi ako matulog, Mars, manood muna ako ng mga YouTube, Mars. Tapos ano, Mars, yung pampaantok ko yon. Eh, malakas yung ano ko, Mars, kasi hindi ako makarinig ng ano, hindi ko marinig yung pinapanood ko, Mars, nilalakasan ko. Alam mo, Mars, ano, yung parang ini-stop yung cellphone namin, Mars. Ito naman yung akin, Mars. Ini-stop, Mars. Tapos ano, i-rewind yun, Mars. Yung parang nag-aano siya, Mars. Na parang na ano na, nakatulog ka na. Kasi araw, oras namin ngayon. Kami naman. Parang ganun, Mars. Kaya, hindi tayo naniniwala sa ganun, Mars. Pero minsan nakakaramdam talaga tayo ng ibang ano, Mars. Ito na yung ano natin, Mars. Oh. Sa anak ko, Mars. Ito naman sa ano ko, Mars. Sa anak kong babae. Ito sa aking anak na lalaki. Ito. Ay, ano pala yung akin, Mars? Wala pala akong ulam. Ito na lang sa akin, Mars. Maliit lang akin, Mars, kasi hindi ako mahilig sa manok, Mars. Yan. Kasi ano tayo, Mars, oh. Yung sweet and sour kong ginawa, Mars. Kain na tayo, Mars. So, gutom na ako, Mars. Aba yata yung video ko ngayon, Mars. Aray ko, Mars, napunit yung damit ko, Mars. Oh, Mars, napunit, Mars. Ayun, Mars, oh. Punit. Sayang. Paborito ko pa na to, Mars. Ito, Mars, nasabit. Hindi naman to ano, Mars. Hindi naman to siya matalim, Mars. Ba't ngayon lang to na ano, Mars? Di ko alam, Mars. Ba't wala namang ano dito, Mars. Ba't nga? Saan dito na ano, Mars? Wala naman, Mars. Oh, makinis yung ano namin, Mars. Tiles, Mars. Tiles ng lababo namin, Mars. Bakit napunit to, Mars? Ay, punit talaga, Mars, oh. Kita, Mars. Napunit talaga, Mars.
Sana pakinig yung pagka ano, Mars. Ano ba yan, Mars? Parang may nanloloko sa akin, Mars. First time yun itong nangyari ngayon, Mars. Hugas na tayo kamay, Mars. Tapos kain tayo, Mars. Takpan ko muna ito, Mars, kay ayaw ko yung may mga langaw, Mars. Tsaka ito. Mars, gusto ko yung sunog na bawang, Mars. Ito, Mars. Mga bawang, Mars. Tapos takpan ko ito sa anak ko, Mars. Para ayan, diyan muna yan. Ito sa anak ko, Mars. Ayan. Takpan natin. Kain muna tayo, Mars. Kasi may coke tayo, baka mawala ang lamig ng coke, Mars. Hindi na masyadong malamig, Mars. Kain, Mars. Saka tayo utay dito, Mars, na bawang. Sarap ng bawang, Mars. Parang bawang pa lang, Mars. So, ulam na. Magluto nga ako ng bawang, puro bawang lang, Mars. Timplahan ko lang. Ano? Ang sarap, Mars. Parang gusto ko na lang itong kainin yung sa anak ko, yung isa. Kasi hindi siya mahilig sa ganun eh. Parang bitin ako. Sarap, Mars. Hindi ako masyado ano na sa manok na may mga breading-breading, Mars. Yung may mga itlog, may harina. Hindi ko type ng mga ganun, Mars. Pag sa mga Jollibee, nakain ako, pero yung ako magawa, Mars, di ko type, Mars. Wala akong ganang kain. Ano lang, Mars, natikim lang ako, pero talagang ano, yung kagaya sa mga anak ko na talagang sabik na sabik. Ayoko talaga, Mars. Kaya ito, gusto ko yung ilaga mo na siya, Mars, tapos asin bitsin lang, tapos may bawang, pakuluan mo na yung bawang, Mars. Baka hindi nyo pa nasubukan, Mars, masarap. Tapos may bawang, yung puro bawang lang, Mars, kahit wala na sibuyas. Hanggang sa maiga yun, Mars. Tapos yung manok, eh, parang i-ano-ano mo, Mars, eh, parang isangag-sangag mo, Mars. Hanggang sa lagyan mo na siya mantika. Kunti lang mantika, Mars. Parang iprito mo lang siya ng konti kasi laga na naman to, Mars, eh. Parang papula-pulahin mo lang ng konti ang ano. Tapos painiin lang, hindi masyadong malakas ang apoy, Mars. Para hindi masunog yung ano, yung manok at saka yung bawang. Nasunog na yung bawang, nalakasan ko yung apoy.
Kapag, ano, Mars, sarap. Sarap ng sinangag ko, Mars. At wala ng ulam. Asin bitsin lang to, Mars. Kunting bitsin. Ako. Pinaprituhan ng manok, Mars. Nilagyan ko ng kanin, Mars. Tapos lagyan ko lang asin konti, bitsin. Ulam, ano na, Mars, parang kahit wala ka ng ulam, Mars. Sarap. Mars, ganito ang ulam ko, Mars. Pero matira pa to, Mars. Kainin ko na lang to sa anak ko, Mars. Total, hindi siya mahilig sa sinangag, Mars. Saan ba yung, ano, ilagay ko na lang yung, ito pala. Yung manok niya, Mars, ibalik ko na lang dito, Mars. Kaso lang, baka magustuhan niya, Mars. Huwag na lang. Naawa naman ako. Ito na lang magpa, ano, Mars. Kasi hindi kasi siya, kaso lang, nasarapan ako, Mars, eh. Baka mamaya masarapan din siya, Mars. Maghanap din siya, Mars. Bakit, masabihin niya, bakit yung anak ko isa, ano, sinangag, bakit siya hindi, Mars? Ako na nga lang mag-ano, Mars. Sarap kasi, Mars. Sarap pa ng bigas ko, Mars. Sarap pagkasaing. Ngalay ako, Mars. Hindi ako makatagal sa tayo.
Ma!
Okay.
Ay, Chiro.
<laughs> Nak, nag-video ako dito eh. Nagulat tuloy ako.
Oh, ay, Chiro ha?
Kain!
Tara na.
Dumating yung apo ko, Mars. <laughs> Sabi ko na ko, yutin. <laughs> Naka-video kaya ako.
Naka-diaper na yan.
Oh, diyan yung apo ko, Mars.